Ang malayang taludturan tula na Inang Mapagmahal sa Lahat ng Oras ay nagpupugay sa dakilang pagmamahal ng isang ina, walang kapantay, walang kapalit at walang hanggan. Isinasalaysay nito ang hindi matutumbasang halaga ng kanyang pag-aaruga, paggabay at walang sawang pagmamahal sa kabila ng anumang pagsubok. Sa kanyang bisig natatagpuan ang tunay na tahanan at sa kanyang dasal nagmumula ang lakas at liwanag. Ito ay isang pagpapatibay ng walang hanggang pasasalamat at pagmamahal sa isang inang nagsilbing ilaw sa madilim na daan ng buhay. Inang Mapagmahal sa Lahat ng Oras. Walang yaman ang hihigit sa'yo, aking ina. Inang mapagmahal sa lahat ng oras. Kay buti-buti mo, aking ina. Ikaw ang sandalan sa lungkot at saya. Walang makakatumbas sa pag-ibig mong dala. Kahit ang perlas ay ihalintulad sa iyo ay walang kapantay. Natatangi ka sa lahat ng mga nanay. Simula noong bata, hawak mo na ang aking kamay. Gabay sa lahat ng paglalakbay sa buhay. Kaya ang nais ko ang maging maligaya sa piling mo, aking ina. Hindi kita ipagpapalit sa yaman ng mundo, at kahit sa kabilang buhay, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Aking ina, sa ligaya at lungkot, kasama kita, inay ko. Sa bawat pagsubok sa aking buhay na dumaan, ikaw ang aking laging sandigan. Sa init ng iyong yakap, naiibsan ang aking mga pangamba. Walang daluyong ang kayang humawi sa init ng iyong pagmamahal. Sa iyong bisig, aking mahal na ina, natatagpuan ko ang tunay na tahanan. Ang iyong tinig ay tila musika sa aking puso. Ang mga payo mong payapa, gumagabay sa akin sa tamang landas. Kahit gaano pa kalayo ang aking marating, sa puso mo, lagi akong may pinakamalaking puwang. Sa iyong mga ngiti, ina, bumabalik ang liwanag sa aking madilim na mundo. Sa iyong mga dasal, natatagpuan ko ang lakas at tibay ng loob. Ikaw ang tanglaw ko sa madilim na gabi. Ikaw, aking ina, ang walang hanggang biyaya ng Diyos sa aking buhay. Sa huling pintig ng aking puso, pangalan mo ay aking isisigaw, pagkat ang buhay ko'y mula sa iyo at hinabi ng iyong pagmamahal. Sa bawat pagpatak ng ulan, sa bawat pag-ihip ng hangin, ikaw, inang minamahal, ang di matitinag kong tahanan at liwanag magpakailanman.